Kasama naman po natin si Sir Romeo Mercado kasama ang kanyang anak na si Ma'am Melissa Veril. At reklamo niya ang barangay kagawad at anak nito na nanakit sa kanya noong October 19, 2025 sa barangay 869 Pandacan, Manila.
Sir, ang Romeo and Ma'am Melissa, ma'am, magandang hapon po. Sir, ano po ba sir nangyari po sa mukha ninyo, sir?
Magandang hapon po.
Medyo grabe talaga yung black eye at saka nagbubruise. Paano po nangyari dun, sir?
Yung pong ano, araw na ano yun, gabi na eh. Pumunta ako sa tindahan, bumibili ako ng sigarilyo. Tapos po yung pagkabili ko, napatingin lang ako sa magama. Ayun ko, bigla na lang ako sinuntok. Para nagalit sa tingin ko.
Actually, sa mga ganyan, no? So, dapat talaga tumasampulan itong mga barangay kagawad at saka yung mga anak nila na makita mo naman, di ba? Saan po ba ito silang barangay, ma'am?
Barangay 869 po, Zone 95.
Ang sir, based po sa kondisyon ninyo ngayon, no? Ang pwede natin po masampang kaso sa kay barangay kagawad at saka sa kanyang anak na si Angelo is either slight physical injury o kung less serious physical injury. Depende po yan, sir, sa duration po ng medical attention kailangan po sa inyong sugat. So kung October 19 to nangyari, ngayon October 27, if by October 29, no?
Opo.
Kasi if 1 to 9 days lang tapos nawala na yung sugat, that's slight physical injury. Pero kung maging 10 days to 30 days na yung sugat, that's less serious physical injury and medyo mabigat to, ma'am. So pwede talaga tumakulong ng more than 1 year itong sina Angelo at saka si Kagawad. And at the same time, of course, ma'am, since Kagawad nga siya, meron talagang kasamang administrative charges yan nga pwede siya madisiplina or masuspend mismo, ma'am. Or kung medyo grave mga hindi pa makarecover si tatay ng more than isang buwan, nahirapan siya sa pagtrabaho, baka pwede na ito mamakaso din sa ombudsman para po sa kanyang dismissal and perpetual disqualification to hold public office. Ano naman yung grounds dito? Pwede natin gawin is ang oppression, no, under RA 7160, yung local government code, or conduct prejudicial to the best interest of the service, of course, ng kanilang barangay. Magandang hapon po sa inyo, Kagawad Marcelo. So ano po ba, sir, yung masabi nyo dito, sir?
Tapos,
Bakit niyo siya bigla binugbog kasama pong anak ninyo na Oh,
Hindi, sinuntok lang sir, sinuntok, hindi binugbog.
Oo nga.
ayun nga, sir, sinuntok kayo, sir, kaya nagkasugat-sugat kayo. Ano po ba, sir, yung nangyari dito, sir?
wala pong katotohanan na nanuntok kami dyan, attorney. Kasi meron po akong proof na nasa bahay po ako at meron po akong CCTV footage na yung pong sinasabi niya is malayong malayo sa katotohanan.
Saan po ba kayo, sir, sinuntok?
Yung sa mismong harap ng tindahan.
Sa harap po ng tindahan ni Kagawad Doming po. Mayroon pong CCTV doon po eh.
Sige po. Ganito, ma'am, since sa public place nangyari yan, so pwede natin dagdag yung alarming scandal din na kaso, no, sa mga revised penal code. Nailakad yun na pa ba to sa PNP?
Opo, nag-umingi na po kami ng tulong na ano po sa medical legal. Nakapunta na po kami ng Karame.
Okay.
Tapos nakapagpunta na po rin po kami sa headquarters po sa UN.
May medical report na, ma'am.
Meron naman po, tapos meron na rin pong police report po.
Yung po kasi pumunta ho kasi kami, sinasabi po ni Kagawad, pumunta kami nung Saturday.
Okay.
Wala naman pong Kagawad po nakahumarap. Siya lang po, tsaka yung mga lupon lang po ang nandoon.
Okay. Kagawad, kung sinasabi ninyo nga hindi totoo at saka wala kayo doon, well, doon na po kayo sa korte, sir, magpaliwanag at saka ilatag yung mga ebidensya ninyo. Kayo naman, ma'am, sabi niyo nga may CCTV naman sa lugar na yon.
Pumunta po kami sa barangay, sira na daw po yung CCTV. Pati po dun sa tindahan po ni Kagawad Doming, wala daw pong memory. Nakiusap po kami sa kanila na baka... Tapos marami pong nakakita doon, sir, kung ano pong ginawa sa tatay ko. Pero po, syempre, natatakot po sila. Kahit di naman po kami, natatakot din naman po kami.
Yes. Ngayon, sa karamdaman niyo, sir, ang ano po yung na-feeling niyo, masakit ba na parang gumalaw? Like, nahirapan na kayo ngayon, sir, gumalaw?
Ano po kasi ako po yung medyo na ano po siya, yung head niya po, yung, hindi ko po kasi na-picture, attorney, yung
Sorry.
Okay.
ano niya dito, yung bukol niya na malaki dito sa ano, dahil naglabas na po kasi yung ano, may bukol siyang malaki dito, tapos para po naglilimot-limot na ho siya.
Ah, wala na. Wala na eh. Wala na.
Ganun po yung naging, parang naging ano niya. Tapos natatakot.
Paano ka ba, sir, binugbog ba, sir, ni Kap at saka ng kanyang anak, sir?
Nalala ko, suntok lang, alam ko eh. Yun.
Oo nga, sinuntok nga, bugbog.
Nawalan po, kasi pagkasuntok daw po, ayun po ba, ayun po, tapos
Nawalan ka ng malay nun, sir.
Na parang, hindi.
pinagtulong-tulungan na daw po siya.
Parang nawalan ako ng malay, hindi ko alam kung ano nangyari nun.
Tapos may negative, sa kanila rin po, doon po sa lupon po na naging nung Sabado po na hearing po namin, sila rin naman po ang nagsabi na meron daw pong naghatid sa tatay ko.
Okay.
Tao daw ho nila dahil po. Kasi po ang ano nila, nirereklamo po nila sa tatay ko, nang haras daw po, tapos nagbato daw po ng bote. Pero wala naman po silang ano, sabi ko, wala silang ganun po.
Wala, walang ganun nangyari.
Kasi kaya po niya sabihin na wala pong nangyaring ganun.
Okay.
Para po ang ina po, paggaling po namin dun sa nung Sabado, binabaliktad po nila kami na si tatay po ang may kasalanan. Tapos po tinatanong ko, paano po nangyari sa kanya? Bakit po may ganun siya, sarado yung mata niya? Nadulas lang daw ho. Makakapag ano po yung nagreklamo, yung naghabla po sa tatay ko na sinabi na inaras daw siya sa tindahan.
Okay. Sige. Ang kagawad, Sir Marcelo, may idea po ba kayo kung ano nangyari nung event na yun, sir? Na, may naglasing ba siya or anything?
Tony, explain ko lang po, no, kasi parang the way po na magsalita siya, on air tayo, is parang durog na durog kami mag-ama.
Okay.
Kasi meron po kami mga record dito regarding po sa naging hearing namin noong last Saturday, is makikita niyo po doon sa footage ng CCTV o doon sa blatter na nakalagay kung ano po ang talagang mga sinabi niya dito at yung napakalayo po na sinasabi nila sa ngayon. Bukod po ron, attorney, nagwi-witness po, kasama po sa blatter na nag-witness against sa akin, sa aming mag-ama yung kasama ni Mr.
Mm.
Mercado ngayon na anak niya, pero aminado rin po siya na wala siya sa pangyayari. So parang tumayo po yung chief lupon namin tsaka yung mga lupon taga-pamayapa at na-witness po nila ang dumidikta yung anak.
Wala po talaga ako doon, sir.
Opo.
Opo. So, yun po, nilinaw ng lupon, tagapamayapa, at kung bakit po ako nandun, dahil ako rin po is nagpasumon regarding doon sa sinasabing blatter against sa akin.
Okay. Kanina po sir na-mention ninyo nga naka-record po sa CCTV yung mga nangyari, papinag-usapan ninyo.
Wala po.
Opo, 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 saka naka-blatter.
So with that sir, can we also get a copy of that CCTV sa inyong barangay?
Pwede naman po, pwede po akong humingi ng ano.
Sabi nga ni tatay nga doon siya sir nasuntok. So sa lugar doon siya sa may saan yun, sa tindahan po ni Kagawa Doming.
Sa tindahan po ni Kagawad Doming po.
So may CCTV din doon.
Meron din po, pati po personal po nila, meron din po.
Yes sir, can you also get a copy of that sir? Kasi ganito sir, nasira daw bigla sir yung CCTV ng barangay kung kailan sir nga hingi na sir ang copy sa scene of the crime, kung saan sir yung incident nangyari, bakit sir bigla nasira yan?
Dagdag ko lang din po, attorney. Nung wala pa po yung mga ganun, yung di pa po nila alam, kasi po naglapos po kami ng 24 hours, yung pagbubugbog po ka sa kanya, tapos po, bali, naglagpas na po. Nung hiningi po namin CCTV dahil karapatan naman po namin, ayaw po ibigay.
Yes.
Kailangan daw po ng korte, kailangan daw po ng ano, ay di po binigay sa amin yung CCTV.
Mm-hmm. Sige po, ma'am, kunin natin yung payag po ng barangay secretary po para makakuha natin.
Sige po.
Magandang hapon po, Ma'am Marjorie Cardinio. Ma'am, so doon po ma'am sa lupon ninyo, ma'am, po nangyari doon ma'am?
Yung sa aming lupon po, nag-first dialogue kami last Saturday po, October 25.
Mm-hmm.
Nagkaroon naman po ng paghaharap kasi before kay Mr. Romeo Mercado, meron din po kasi sa kanya nag-complain. Yung pong constituent namin doon sa may tindahan na nabastos niya, yun po. Kaya nagkaroon po ng mediation. Kinuha namin yung mga panig ng bawat isa. And then, according dito kay Tatay Romeo Mercado, nung tinatanong na siya ng aming mga lupon, wala po siyang maalala. Pero ang napansin ng tindera is lasing na lasing si tatay.
Okay.
Kaya po siya parang gusto, natatakot po siya, attorney.
Opo.
Ako lang po talaga, totoo po yun, attorney. Pinipilit ko po na makuha po yung hustisya sa tatay ko po.
Sige.
Natatakot po siya kasi po pag nakikita niya po, syempre po para pong traumatized po yun eh. Andun po silang lahat, nakaharap po sila. Wala naman ho kaming kakampi ho dun eh.
Sige. Ang Ma'am Marjorie, can we request ma'am a copy of the CCTV?
Sira po yung aming CCTV.
Kailan ba mo nasira yung CCTV ninyo? Matagal na ba o kung recently lang?
Since October pa po, si CCTV umaandar pero wala pong record.
Okay. So based ngayon ma'am, kasi ma'am may lumapit sa inyo, may nag-complain. So ano nga nangyari sa investigation ninyo? So ano po yung verdict po ng inyong investigation ma'am?
Si Tatay Baldo naman po is willing naman po makipag-ayos.
Pamangkin ko. Parang
Pero kinakalabit po kasi siya ng anak niya na tay.
Di ko po kinakalabit, kinakausap ko po talaga.
Okay, so ma'am, so fast forward, so ano nangyari ma'am?
Tapos
So may agreement ba kung wala?
Wala ho po.
wala pong nangyaring agreement kasi attorney, magkakaroon po kami ng second dialogue.
Okay.
Eh, saan gusto po kasi nila, magkakasundo po na si tatay ko po, yung parang may kasalanan ho. Kasi daw po, Nagkaroon po siya ng ganyan dahil nadulas lang daw ho siya base po dun sa witness ho nila. Nadulas lang ho daw po siya sa hagdanan kaya daw po siya nagka-black eye dito. Eh meron po kaming medical legal attorney po eh.
Okay. Ma'am, since may medical legal naman kayo, ma'am, we can forgo with the CFA na.
Opo, salamat po.
Okay. So, ganito na lang since may sinabi yung barangay secretary, ayon CCTV, and then may sinasabi din si Kagawad na wala daw siya doon.
Mm.
So, it's best, ma'am, nga sa korte na sila magpaliwanag.
Opo.
So, ma'am, may kaso na lang to, ma'am. So, based lang po sa sinabi ninyong facts, yung possible nga, yun nga, baka less serious physical injury since na medyo masama pa pakiramdam ni tatay. Itutulungan po kayo ng team, ma'am, ng Wanted sa Radyo. Lapit lang po tayo sa PNP, ma'am.
Opo.
Then, samahan ko papunta po sa fiscal na, ma'am, sa prosecutor para po may sampa na po yung kaso po na less serious physical injury most probably. And of course, dagdag alarming scandal since public place. Then regarding naman sa administrative charges na conduct prejudicial to the best interest of the service, pwede naman natin to ma-file ng verified complaint sa City Council ng Manila. May version din sila, may version din kayo.
Ay.
So it's better, ma'am, nga yung korte na lang po yung magbigay po ng decision, ma'am, kung ano man talaga.
Thank you po,
Sasamahan po
Thank you po, ma'am.
attorney.
kayo ng reporter po ni Idol Raffy as well as i-check na rin natin kung ano nga ba tong napag-usapan nila sa
Yes.
Mm.
barangay para maging patas din po yung ating pamamahayag dito. At yun naman po talaga ang gusto natin dito. Alamin yung panig ng bawat isa.
Opo.
Pero ma'am, tanong lang po ano, kasi nagtatanong po yung ating mga manonood ngayon. Kamusta ba si tatay? Kasi parang hindi po siya, kumbaga po medyo oo.
Oh, parang unconscious na, gano'n na ho siya eh. Parang, kasi po mayroon po siyang malaking ano, yung nga po yung hihingin po sana namin na ng tulong sa inyo po na mapacheck po yung head niya po kasi meron pong
Mm. Mm.
Wag na, wala naman,
malaking bukol.
Mm.
natanggal naman.
Tsaka po gano'n na po siya, parang paulit-ulit na po yung sinasabi.
<clears throat>
Mm.
Nerbyos ko mo.
Ayun po, may nervyos din po kasi siya, ma'am attorney po.
Sige po.
Sige po, ma'am.
Sige ma'am, at pag-usapan po natin yan sa kabilang studio. Pero for now po, yeah, schedule natin yung pagsama po ng reporter sa inyo, ma'am.
Yes.